Sumalang sa pagdinig ng Senado ngayong araw ang panukalang pondo ng Department of Labor and Employment para sa susunod na taon. Ilang isyu naman ang natalakay sa pagdinig, lalo na ang usapin sa minimum wage. Si Daniel Manalastas sa sentro ng balita. Yes, Daniel.
Yes, Angelique, ilan sa ilang isyu nga sinagot ang Department of Labor and Employment sa kanilang pagsalang sa budget hearing dito sa Senado para sa kanilang budget para sa taong 2024. Ilan sa sinagot nila ay ang usapin ng minimum wage. Ayon kay Secretary Bienvenido Laguesma, hindi basta-basta nagdedesisyon ang pamahalaan dahil dumaraan ito sa tripartite body. Kailangan na makuha ang sinasabi at nirerekomenda ng mga kumakatawan sa mga manggagawa at namumuhunan. Ayon kay Laguesma, nais nilang mapabuti ang kondisyon ng mga manggagawa pero kailangan anyang bumalanse.
As we try to address and provide social protection to vulnerable sectors, we're able also to complement this with countryside development so that at the end of the day, yung pong gusto ninyo na gusto rin namin makita, ay ayon po sanang magkaroon ng katuparan na lahat po, ang kalidad ng trabaho, ang kalidad ng buhay, ang kalidad ng mga benepisyo ay doon po sa na gusto nating makita. Yun po ay isang proseso na amin po rin, ika nga, kasama niyo po kami doon sa inyong balakin na tulungan po natin lahat ng mga manggagawa.
Angelique, ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, susubukan niya kumbinsihin ang mga kasamahan na umakto na hinggil sa usapin ng minimum wage. Nilalayon ng DOLE na mas makalikha ng mas maraming trabaho sa tulong ng pribadong sektor kung saan sa loob ng isang pamilya na limang miyembro, dalawa ang makapagtrabaho at makapagtulungan. Angelique?
Okay, maraming salamat sa iyo, Daniel Manalastas.